Ano gusto mo kainin ngayon? Pagbalik natin sa boat?
Sinigang.
Sinigang?
Yes.
Tatawagan ko si Ate Bing. Pag sinigang ang ulam, bibigyan mo ako ng two thousand na kiss.
two thousand.
Or two thousand na money. Yun na lang.
Pag hindi kita bibigyan ng two thousand naman ni two thousand na kiss, oh, wag talaga yung two thousand.
Yes.
Call, call mo.
Tatawagan ko si Ate Bing, ha?
Ha?
Hello, Ate Bing? Sinigang po ang ulam, ha? Favorite po yun ni Dongdong. Yun daw gusto niya kainin ngayon.
Ate Bing, wag sinigang kasi narinig mo yung sabi ni Siko sa'yo. Kasi pag, pag hindi sinigang, pag adobo, um, yun.
Sige, pag...
Hindi, bibigyan niya ako ng two thousand na money.
Ah! Baliktad na ngayon.
Panis!
Marami ka namang money.
Paubos!
Bakit nauubos? Hiram ka na lang kay ano? Kay Mama.
Di nga yun papayag! Wag muna pakita. Out muna, Siko. Out muna.
Yung alin?
Ngayon kasi nandito kami kanina sa sand, diba? Tapos ngayon, papaalis na. Oh, nandito yung dagat. Ano yung boat namin?
Hello.
Ate Bing! Anong ulam?
Uy.
No! No!
Ano? Ano?
Bakit?
Ano daw?
Wag sinigang, Ate Bing! Oh no!
Wala, halika na dito na. Bago ka umakyat. two thousand na kiss.
Na, wag na, wag na, wag
Go!
Ah!
na, wag na.
Ah!
two thousand na kiss!
Wag na! Hindi ko! Ah!
Dito na!
No, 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 no! Yes!
So magandang umaga mga boys. Ayan. So ngayon kasi may kukunin tayo na boat dun sa mainland. Kailangan natin mag-ready para pumunta doon. Actually ready na ako eh. Tingnan nyo. Naka-gloves na ako eh para di magasgas yung kamay natin. Tara! Ha?
Sunog ko mga kabas.
Sunog na. Kaya kailangan muna mag ano, magbalot.
Sunog ko. Ano ko muna siya itago kasi sobrang sakit niya talaga, boss.
So una na kami doon para ma-check na namin kung ano meron. Yo yo yo, naka-paddleboard na kami. Paunahan, paunahan, paunahan.
Pag tayo tumawag dito na talaga. Agay ko, babalik ka na dragon boat nyo. Tatay nyo doon magiging dragon talaga. <laughs>
Ayun na yung boat. Oh my God. Yung boat doon, kita nyo? Yun o. Ayun yung boat, yun yung boat, yun, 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 yun na siya. Oh, may tali. Nakasama kami yan.
Boatman! Oh, banggaan. Hello mga ano, mga ate-ate. <laughs> Uy na, excited na kayo. Ayan yung boat natin bago.
Wala pa, di natin sure.
It's a prank.
May van.
Ikaw na balaki naman. Basta, basta kausapin mo lang kayo man si ano, si ate.
Ano? Si Kuya, kausapin natin yan.
Si kuya. Saan si kuya?
<laughs>
Oh my God.
Oh my God!
Oy!
Um. Ayan o. Ayan boat. Hawakan mo daw.
Ayan na siya.
Hawakan mo daw kung makinis. Ay.
Ay!
Uy, papalag!
Papalag to, boss.
Papalag. <laughs>
Papalag yan, papalag yan, sigurado ako. Yung makina, tinan niyo yung makina, boss. Napakakinis pa. Kung ako sa inyo, bumili na kayo ng <laughs> tapos mag-travel na kayo. <laughs>
Ay, grabe.
Ayan. Ayun! Ay, napakadali, pare.
At least di mainitan sila, Dongdong.
Hindi tayo makakatakbo. Wala pang laman.
Agoy.
So, mga, so mangyayari ngayon, bibili muna tayo ng gas.
Maghahanap pa tayo niyan.
Ano kaya?
Hiram tayo ng ano.
Alam ko na.
Dito.
Pwede ho sa van.
Pwede po ano? Pahiram ng
Sakto. Napakabait sa atin ng Panginoon. <laughs> Kung sa mga panahon na kailangan natin ng ano, ng mga tulong, lagi nandiyan sila, ano, mga taong ginagamit ng Diyos. Naks.
Ay.
Yes.
Meron. <laughs> May nagkakayak na isa doon, may kakulay na ganito.
May sumusunod. <laughs> Asan dito lalagyan?
<laughs> Alam na.
Ah, may meron pa tayo dun. Tamo siya magsagwan, hirap na hirap na siya. Marky, sideways, sideways na yung sagwan mo. Akin na dito isa. Thank you.
Nakita niyo ba yung mukha ko? Kasing kulay ko na to. <laughs> O, di ba?
Sunog.
Sunog.
Hala, paano yung paa natin? Maano tayo? Buhangin.
Hindi pa tayo.
Hindi makaakyat.
Hindi, ma'am.
Tanong karami ka sabi.
Ngayon, yung gagawin natin, i-drop muna natin yung boat dito sa may safety. Tapos bili muna tayo ng fuel niya kasi wala pa siyang fuel. Che-check na natin lahat ng pwedeng i-check, saka ma-sea trial na rin natin para matistingan na. Go!
<laughs> Ay.
Pa paano, paano yung testing? Paano yung testing?
Matistingan na.
Paano yung testing?
Ay!
Ano?
Masistingan na.
Matistingan na daw, matistingan.
Joke lang.
<laughs> Iba yun ah.
Kuya, paano yung testing?
Iba yun.
So, palabas na kami ngayon kasi bibili kami ng gas.
Toing! Ang aming setup.
Okay. Ito ang aming setup.
<laughs> Boing!
Ayan. Walang upuan.
Grabe, walang upuan.
Ayan.
Hindi, kasi ano, may mga karga kasi sila kuya, kaya makatanggal nila.
Tama, kaya tinanggal nila.
Ayan siguro.
So, kakain na rin tayo sa bayan.
Uy!
Kuma kumain ba?
Uy!
Parking nila dito.
Kumain pa sining.
At least ano na to, uh, pagkakataon na to makita natin yung ano, area nila sa labas.
Napakaangas ng driver natin, si ate.
Yun na nga eh.
Oo.
Angas na angas ang pag mga babaeng driver eh, kaya parang ano eh, bilib na bilib ako kay Ate Mapi tsaka Ate May eh. Lalo na si Ate May, di ba?
Mm.
Dinadrive din mga traktor talaga nung araw eh.
Pero mga lalaki.
Nabot mo ba yun yung nag-compete si mami mo?
Mm-hmm. Doon ako no, kasama na ako sa ano eh.
Sa loob?
Sa loob. Grabe.
Si Kuya Jay, di niya naabutan niya siya ni Doming eh.
Doon na.
Oh, tumataob yan. Gumagano yung mga tractor na four by four tapos putikan.
Uh, uh, alam niyo na sa Mana.
Puk mo.
Alam niyo sa Mana.
Oo.
Oo.
Si Mama tumataob pero may caution.
Oo nga, isipin mo, apat na gulong.
Hindi yung kung saan saan lang biglang, uy, tumaob.
Diba?
Hindi man ako sa mama. Hindi yung ganun, oy.
Sigo!
Hala, kalsada na ka.
Oy, bayan na.
Ala, kalsada.
Mga taga ano kasi kami, taga bundok, bundok tsaka
Taga-bundok kasi kami.
Hindi.
laot.
Nasa jungle kasi kami.
Alam niyo yung area, alam niyo yung area dito? Parang ano? Parang koron.
Yeah, parang karon.
Oo, oh, vibe siya.
Di ba? Astige.
Wow.
Wala kuya, may tricycle eh.
Sige, wala ka. Ay, ignorante.
Ayan, gas station. Pag bumili ka, gastusan.
<laughs> Okay, one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand.
Ah, malaki-laki to. Hindi ko.
Tapos ang babayaran natin ay aba, nine thousand.
Yeah.
Alright, dito na tayo. Dala natin yung mga nagbibigatang gasolina. Ano po na gagawin, kuya?
Tanggalin na yung mga plastic.
I-ano na natin, mga plastic nito.
Unbox na, unbox.
Para, oh, para diretso natin. Pag binaba natin, hindi na tayo magtulog.
Yes.
Oh, sure. Baka naman tumaob si kuya, ah. Madam, kunin ko na po saglit, ah. Thank you po. Thank you. Naka-charge kasi kami kay ate. Ate, thank you. Si ate angas yan eh. Thank you po. Pag ang mga babae kasi, ginagawa yung mga gawain panlalaki, maangas. Di ba, kuya?
Oo.
Pero pag ang mga lalaki naman, ginagawa yung mga gawain pambabae, abay bongga.
Bye-bye mga kamag-anak!
Bye-bye po.
Yeah. Yeah. Tinapos natin mga kamag-anak.
Psst, yung bata.
Ay. Dito kami, dito kami sa ano.
Talikod ako.
Dito kami ngayon sa boat. Ayan na.
Ha?
Mag ano na kami. Mag uh, sea trial na kami.
Yung harapan.
Balik mo na, boss. Dito kami, boss.
Ang bilis naman! Ano pa nga yung excitement? Hi guys!
Hello!
Okay, may pamalengke na tayo!
Meron na tayo pang ano, pang bili-bili.
Yun naman, ano? Wait lang, wait lang. Kaya ba? Maganda? Maganda ba?
Ha?
Maganda ba?
Yung speed namin, ano? Pawikan! Pawikan! Turtle! Turtle! Pawikan, no? Pawikan! Wow! Lutang-lutang lang siya.
Wait lang, di patay.
Hawak mo, hawak mo, hawak mo, hawak mo. Di nakita, di nakita ng drone, di rin ako ng ano, isa naming camera. Sayang. Laki!
Ganun kalaki doon pag ano?
Isa ano,
Ano ginawa, ano? Hindi ko huminga lang yon.
Akala ko kuya.
Speed namin, ano?